Isa ka din ba sa mga taong taga-suporta ng mga produkto na ito? Bukod sa masarap ang mga ito, ay nakakatiyak tayo na di sayang ang bawat sentimo na ating ginagastos. Pero wait lang, bakit sa pagdaan ng panahon ay tila lumiit na ang mga ito at kumonti na ang laman? Ayon sa mga ekonomista, ang tawag dito ay shrinkflation o package downsizing. Marahil ito na ang hinaharap ng mundo ngayon dahil na din sa mataas na inflation rate, gayon na din ang pagtaas ng presyo na ginagamit na raw materials. Number 13, Toblerone. Kung fan ka ng chocolate brand na ito o di kaya ay palaging nakakatanggap mula sa ibang bansa, ay marahil napansin mo na din ang biglaang pagliit nito. Bukod sa pagliit ng sukat ay mahalata din ang paglapad ng espasyo ng bawat triangle nito. Pati ang timbang nito ay nagbago din. Kung dati ay 400 grams, ngayon ay 360 grams na lang ito. Gayunpaman, huwag umasang bababa ang presyo nito dahil nabawasan ang timbang. Dahil ang katunayan, kasabay ng pagbawas ng timbang ay ang patuloy na pagtaas ng presyo nito. Number 12, Hi-Ho Snacks. Sa mga mahilig mamulutan dyan ng Hi-Ho, ay baka nasanay ka sa maraming laman nito dati. Isang larawan ang kumalat sa internet at marahil isa ka na din sa nakapansin nito sa tuwing bibili ka sa tindahan. Paano ba naman ang paborito mong Hi-Ho Snacks ay mabibilang na lang sa daliri ang laman. Number 11, Ice Cream. Kung mahilig kang bumili ng ganitong uri ng ice cream sa panahon ng tag-init, ay mukhang lalo kang mag-iinit dahil sa inis. Kung inaakala mo na sa unang kagat ay ice cream lahat ay nagkakamali ka dahil sa unang kagat ay hangin lahat. Sa parehong presyo ay mabibili mo pa rin ang ice cream na ito, pero di katulad ng dati na puno ito ng ice cream, ngayon ay hindi man lang umabot sa chocolate coating nito. Number 10, pandesal. Mukhang niloloko mo na lang ang sarili mo kung tatawagin mo pa ding poor man's bread ang pandesal. Ang tindahan na ito ay nagbawas ng 10 grams sa kanilang kabuuang serving sa bawat tinapay. May ilan namang mga bakery owners na literal na isang kagat na lang ang kanilang pandesal. Sa ganitong paraan ay mapapanatili pa din sa presyo na 2 piso para lang makabili pa din ang masa at mairaos ang sikmura ng marami tuwing umaga.
Number 9, Johnson's sa Baby Powder. Mula sa pagkain ay bahagyang lumiko muna tayo sa ating usapan. Hindi lang pagkain kasi ang bigla na lamang lumiit o umonti ang laman. Ang Johnson's sa Baby Powder ang isa sa ating halimbawa. Kung dati ay puno ang laman nito, ngayon ay kapansin-pansin na halos kalahati na lamang ang laman nito sa loob. Parehong size ng bote pero mas umonti ang laman at mas lumaki ang presyo nito sa merkado. Number 8, Pringles. Hindi mo pa man nakakalahati ang movie na pinapanood mo ay ubos na ang binili mong snack. Sino ba naman ang hindi mababad trip sa nagmahal na presyo ng Pringles at sa pagliit ng produkto na ito? Kung ihahambing ang dati at bagong Pringles ay mas matingkad pa sa sikat ng araw ang pagkakaiba ng dalawa. Di mo naman masisisi ang kumpanya na gumagawa ng potato snack na ito dahil sa maraming panig ng mundo ay mahal ang bentahan ng patatas at starch na siyang pangunahing sangkap sa mga ganitong produkto. Number 7, Nutella. Siguradong marami sa nanonood ngayon ay paborito ang palaman na ito. At kung talagang mahilig ka sa Nutella ay hindi ito magandang balita dahil katulad ng ibang pagkain ay nagkaroon na din ng pagbabago. Halimbawa na lamang ng pagbabago sa kulay nito. Paano ba naman kasi ay nagbago na rin ang formula nito? Ngayon, mas marami nang ginagamit na puting asukal at skimmed milk sa paggawa nito. Sa pagbabago ng formula o sa paggamit ng mas maraming puting asukal ay mas naging unhealthy na din ang paborito mong palaman. Pati ang original taste ay nagbago na din. Number 6, Gatorade. Malaki din ang naging pagkakaiba sa dating itsura ng Gatorade dahil kung papansinin ay tila mas lumalim ang indent nito o yung espasyo sa pinakaibabang bahagi ng bote. Dahil sa mas malaki at malalim na ang indent nito, kaya naman mas lumiit o kumonti na din ang volume ng liquid na mailalaman sa loob ng bote. Number 5, Excel Bubble Gum. Kung isa ka sa nagtataka kung para saan ang espasyo na ito, ay ito na ang paliwanag. Ang Excel Bubble Gum na ito ay isa ring halimbawa ng shrinkflation, pero mautak din ang kumpanya na ito dahil upang makatipid ay inalis nila ang isang piraso ng bubble gum at pinalitan ng thumb grip. Siyempre, milyon din ang naging tipid ng kumpanya dahil sa pagkawala ng kahit isang gum sa bawat pack ng naturang produkto.
Number 4, Coca-Cola. Sa mga soda lovers dyan, tignang maigi ang dalawang bote na ito ng Coca-Cola. Ang dating laman ng produkto ay may sukat na 385 milliliters. Samantalang sa bagong bote na ito, ang laman na lamang ay 330 milliliters. 14% din ang ibinawas nito. Ang ipinalabas nila ay tila wala namang pagbabago dahil halos magkasing tangkad lamang, pero mapapansin naman ang tila pagpayat ng bote na ginamit dito. Number 3, bagel. Ang mga bagong labas na bagel. Pareho nga ang laki o sukat, pero mas lumaki naman ang butas nito sa gitna. Naging problema din ng producers nito ang biglang pagtaas ng presyo ng sangkap na ginagamit rito. Ayaw naman nilang mahalan ng presyo, kaya naman nilakihan na lang nila ang butas sa gitna nito at pinanipis din. Pero di pa nagtatapos dyan ang pagbabago dahil ang dating 6 na piraso sa isang pack nito ngayon ay lilima na lamang. Number 2, digestive biscuits. Tila pinangatawanan ng digestive biscuits ang pangalan nito. Tignan ang malaking pagkakaiba nito. Talagang masasabi na malaki ang iniliit nito kaysa dati. Sa liit na ito ay mabilis lang talaga itong mapoproseso ng iyong digestive system. Number 1, Oreo. Mapabata man o matanda ay talagang hook na hook sa masarap na feeling ng Oreo. Pero ano itong napansin ko? Tila yata kakarampot na lang ang palaman ng ating favorite biscuit. Kung dati ay tila punong-puno ito ng filling, pero ngayon ay parang kasing laki na lang ng size ng piso. Kahit pa double stuff ang piliin mo ay may pagkakaiba pa din. Kung dati ay 16.6 ounce, ngayon ito ay 15.35 ounce na lamang. Ikaw, anong produkto ba ang napansin mong nagkaroon ng pagbabago? I-share mo naman yan sa ibaba ng ating video. Huwag mo na din kalimutang mag-subscribe at abangan ang susunod nating episode dito lang sa iJuanTV.